Malaki ang tukso sa isang tao na ilagak ang kanyang pagtitiwala sa takbo ng panahon. Kung baga, kung maganda ang sitwasyon, salamat. At kung hindi naman ay kapit lang. Kapag ang ating pagtitiwala ay sumandig sa sitwasyon, hindi magtatagal, eh parang feeling mo ikaw ay nasa isang emotional roller coaster na. Up and down, ika nga. Itong nakalipas na mga panahon, sadyang ang daming naging pagbabago ng sitwasyon. Magluluwag ang protocol tapos hihigpit na naman. Yung dating parang masaya ka na kasi medyo lalaya na. Eh bigla na namang mababawasan ang kasiyahan mo kasi magbabago na naman. Sa totoo lang, nakakapagod din ang ganyang takbo ng buhay na kung saan ang sitwasyon ang nagdidikta ng magiging lagay ng kasiyahan mo. Alam mo na anytime pwedeng magbago at alam mo na walang sitwasyong permanenteng magpapasaya sa'yo. Hindi man tama, pero ganyang kadalasan ang nangyayari sa tao. Sa sitwasyon tayo umaasa at nagbabase ng ating kapanatagan. Madalas, kabiguan ang nagiging resulta nito dahil nga walang permanente sa sitwasyon. Mas mainam na alternatibo ang binibigay ng Bible. Ang sabi ng Bible, magpakatatag tayo sa pag-asa natin at huwag tayong mag-aalinlangan dahil tapat ang Diyos na nangako sa atin. Ang ating pananampalataya sa gitna ng pabago-bagong sitwasyon ay dapat nating isandig sa Diyos mismo. Dahil siya ay tapat at hindi nagbabago. Makakaasa tayo na anuman ang ating pinagdadaanan ay hindi tayo mabibigo. Hindi man mangyari ang mga bagay ayon sa ating inaasahan. Panatag naman tayo dahil ang katapatan ng Diyos ang ating sinasandigan. At dahil hindi nagbabago ang Diyos, alam nating maaasahan ang kanyang presensya saan mang dako at anumang panahon. Kapag nagtiwala ka sa Diyos, dadaan ka pa din sa mga mapanghamong sitwasyon. May mga karamdaman pa din, may problema pa din at iba pang mga suliranin. Pero kakaharapin mo ito ng may katatagan dahil alam mong tiyak ang iyong sandigan. Ang ibig sabihin ng tapat ang Diyos ay hindi siya nagbabago sa kanyang pagtingin sa atin. Wala tayong magagawa para mag-iba ang tingin ng Diyos sa atin. Ang ibig sabihin ng tapat ang Diyos ay hindi nagbabago ang kanyang kakayahan. Hindi siya tumatanda at humihina. Kaya ang kanyang pangako noon ay sariwa pa din ngayon dahil ang mga ito ay nananatiling maaasahan. Ang ibig sabihin ng tapat ang Diyos ay hindi siya tatalikod sa kanyang binitawang pangako. Maaasahan pa din ang mga ito dahil alam nating ang Diyos na nangako ay Diyos na mananatiling kaya itong tuparin at mananatiling mapagmahal sa atin. Ngayong panahon ng maraming pagsubok, bakit hindi mo subukang magtiwala sa Diyos? Marahil ay nagtiwala ka na sa iyong magagawa, sa magagawa ng iba para sa iyo. Panahon na para maranasan mo naman ang magagawa ng Diyos para sa iyo. Mahal ka ng Diyos at nais ng Diyos na makilala mo pa siya ng lubos at maranasan mo ang kanyang presensya. Magtiwala ka na at asa ka pa.